Good morning, good morning, good morning mga baduday. Sa ngayon ay uh, Sabado dito. So, napag-isipan namin na pumunta ng Asian Market. So, andito kami ngayon sa kainan ng mga Pinoy. Ayan, ayan. In order ko ay tinulang manok na nilagyan ng papaya, tinula sa papaya at may uh, uh, ano ba yun? Uh, dahon ng sili. Yun ang kinain ko at saka uh, laing, gulay na laing. Kaya ayan. So yun, no. So ayan ang kusina ni Elena. Kusina ni Elena. Maraming tao dito mga baduday, oh. Ayan. Nagsisikain ng Filipino food. Hmm. Ayan. Hmm, mga asawa. Doon naman, ibang, ibang ano naman yun, ibang klase naman yun. Mga noodles naman doon. Doon naman, uh, po. Ayan. Yan, si Kuya, Pinoy, Pinoy, Pinoy. So, ang daming mga Pilipino dito ngayon. Sabado kasi. Walang, most of the people ay hindi nagtatrabaho ng Sabado. So, eh ako nagkataong Sabado at Linggo ay day off ko ngayon. So, ayan. Medyo, ang kinain naman ng asawa ko, ayan, noodles. Noodles gusto niya. Ayan. Ayan ako. Ayan, sandali lang naubos yung aking, uh, ano ba tawag dito? Tinulang manok. Tapos laing. Inubos ko kaagad. Dahil mamaya-maya pupunta kami doon sa market para, kasi gusto kong bumili ng uh, laing, oh, ano, daing na dilis. Tapos may kinuha ako doon na puto. May inu may kinuha akong isang uh, balot ng puto at uh, cassava cake na ginawa ni Madam Bicolana. So ayan, dito ako mag ang sarap ng luto nila doon sa laing. Sobra. Yung nagmamantika ba sa uh, gata. Nagmamantika sa gata. Yun. Ayan, siya no. Enjoy na enjoy siya sa noodle soup niya. <laughs> Ayan. Ang buhay namin ngayong Sabado. Mag Tapos mamaya-maya, pasok doon sa ano kasi titingin ako ng malunggay o kaya kangkong at saka ano, uh, dilis, tuyong dilis kasi miss na miss ko na yung tuyong dilis at adobong kangkong, di ba?